We are now confronted by the issue on confidential fund. And I wish to emphasize, ang confidential fund po ay pera ng taong bayan. And we owe it to the people to explain kung paano ito ginastos, saan ito napunta, and to be specific, sinunod po ba natin ang joint circular regulating the use of confidential fund?
So ayan, mga DDS ha. Kine-question si VP Sara sa kanyang mga confidential fund. Bakit? Kasi hindi po natin alam kung saan ginagamit yung mga confidential fund na kinukuha niya. Hindi naman po pwede na bigay lang tayo ng bigay kahit wala naman siyang naipapakita kung saan niya ito ginagamit. At karapatan ng taong bayan na malaman nila kung saan napapunta yung pera nila. Ano, kailangan dito transparent. Kailangan ipakita natin sa taong bayan kung saan ba ito ginagamit. Ang kahirapan naman kasi sa inyong VP, kay VP Sara, eh hindi niya sinasagot yung mga katanungan sa kanya kung saan niya ginagamit yung mga confidential fund niya. So ayun ha, wag laging feeling inaape. Kayong mga DDS, lawakan niyo ang inyong pag-iisip, pag-uutak, no, yung comprehension ng problema sa inyo eh. Hindi porke kinwestiyon si VP Sara, eh parang hinaharang na yung mga budget niya. Kine-question siya dahil hindi niya sinasabi kung saan niya mga ginagamit yung confidential fund. So naiintindihan na ha. Palakasin ang kaisipan, pagganahin, huwag lang patubuan ng buhok. Ha, ha? Yan, pata!